Pagkakasundo ng dalawa. Ang sabihin mo sa kanya, <laughs> sabi ko, ang yan ang payo ko dun sa kaibigan namin, mutual friend. Sabihin mo sa kanya, ang gagawin niya lang para magkasundo sila, ibalik niya sa Pilipinas. Anyway, consistent naman yon kako dun sa kanyang posisyon na walang jurisdiction. Sabihin mo sa kaibigan natin na aminin niya na nagkamali ang mga tao niya sa baba, nagpatupad ng mali. Napayuhan siya ng mali, ngayon eh, natuklasan niya na mali, illegal. Kaya binabago niya na at ibabalik niya ang Presidente Duterte rito. Yun kako magsisimula ng reconciliation. Hanggat di mo binabalik yan, eh hindi magkakaroon ng pagkakasundo yung dalawang pwersa niyo.
Pero I think, Attorney Sal, um, I don't think the, especially si Vice President Sara Duterte, personal opinion ko lang na, ah, lalo na sa ngayon kung mapapatawad niya. <laughs>